Ako si Joe Ronald Curasa, nakatira sa Loon, Bohol. Dati po akong ahente ng isang company, yung mga appliances po. Ang pinakamahirap po is bali twenty-four hours po ako doon nagwo-work kasi gusto ko pang maraming mga customers pero yung kaunti lang po ang makuha ko. Kulang po yung kita ko, sir, kaya nag, gusto kong humanap ng ibang pagkikitaan. Kasi po sir, nung una po sa marami po akong utang po. Ah, nagtatago na lang po ako kasi wala, wala po akong pambayad po. Nakita po ng direktor ko sa amin sa Bohol, si Mark Joseph Lisula, nakita niya na parang kulang yung kita ko sa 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 company ko, kaya kinuha niya ako ng distributor. Una po sir, um, nag, nag-budget lang po ako ng two hundred daily po. Ako lang po ang admin po sir. Alas dos ng umaga nag-start na po ako hanggang alas, alas dose ng gabi po. Nakasales ako ng three bottles. Na-enjoy na po ako dyan ma'am kasi po yung ads ko is three hundred pesos, tapos yung three bottles is seven fifty yan. Ilang buwan po ako nakakita ng malaki-laki na. Um, yan po, nag, ano po ko, nag, nag-ads, nag-add po ako ng budget. Every week po, one hundred pesos hanggang na, hanggang na lumaki na po ngayon. Ma-, makita ko na ang ano, ng ma-, maganda po talaga ang Shantahl. Bumili ako ng dalawang computer po. Bali, tatlong, uh, nag, tatlong ads na po ako. Uh, bali, nag-budget ako ng one thousand every ads po. Tapos, nung admin ko, bali anim na po sila. Hanggang ngayon po, ma'am, walo na po sila ngayon. Hindi naman po sila pare-pareha po yung uh, sweldo po nila. Um, kasi po may mga ads naman po na mahina, na may ads naman po na malakas. Mostly po sa kanila, yung pinakamaliit na sahod po every week is two thousand five hundred po. Yung malaki naman, yung malaki-laki naman yung maraming benta, uh, mga three thousand five hundred po, weekly po yan. May tatlong po kong admin na may, may, may sarili na po siyang, silang motor, single. Nakabili na po sila ng mga cellphone, nakabigay po sila ng kanilang pamilya. Sobrang saya ko ngayon sa Shantahl kasi dati lubog po ako sa utang, pero ngayon ako na ang tumutulong sa mga kapitbahay ko. After one year po, kitang-kita ko na ang resulta po, sir. Nagkabili na ako ng sasakyan, um, bahay, napagawa na ako ng bahay. Ano po, yung mga kapitbahay ko sa amin sa Kantawangon po, binigyan ko sila lahat ng bigas po. Bali, two hundred eighty household po yon. Binigyan ko sila. Sa ngayon po, ibang-iba na pong buhay ko ngayon kaysa sa noon. Uh, noon, um, makabili lang po ako ng mga maliit na bagay, pero ngayon po, kahit anong gusto ko, bilhin ko. Wag lang helicopter. <laughs> Pero ganoon, nakabili pa ako ng ganito, alahas. Bali, one hundred fifty thousand po ito lahat. Galing Shantahl po ito. In, uh, uh, sa one year lang po ito.
Ang maganda po sa dropshipping po is wala na pong kuskus balongos po. Ang company na po ang magbahala sa delivery, uh, magpacking po, sila na po ang bahala. Tayo po yung mga distributor, wala na po tayong ibang gagawin po, kundi magmo-monitor na lang po. Ibang-iba talaga ngayon ang Shantahl po. The best talaga ang Shantahl.